Alam naman natin na yung paglalakad talaga is isa sa mga simplest form of exercise. And the best part pa dito is walang equipment, walang bayad, at saka madali lang talaga itong gawin. Pero right now, hindi lang healthy benefits yung makukuha mo dito. Kasi pwede ka na magkaroon ng many rewards or pwede mo itong pagkakitaan as extra income. So kung araw-araw mo ginagawa yung paglalakad papunta ng school, work, or simple exercise lang, why not na pagkakitaan po natin, di ba? So patapusin mo yung video na to kasi sa video na to, i-share ko sa'yo kung paano ka kumita ng ganito just by walking. Pero kung bago ka lang sa video natin, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka kung meron tayong bagong video. Now, paano ba tayo kumita dito sa paglalakad? First is meron tayong gagamitin na app. So, yung app is yung Sweatcoin. So, Sweatcoin guys, matagal na to. As in, effective siya sa pagtatrack at saka pagbigay ng rewards. So guys, si Sweatcoin, isa itong free app na kung saan natatatrack niya yung bawat hakbang mo. So, nako-convert ito sa tinatawag na Sweatcoin. So, kung ready ka na kumita dito, ito yung steps na gagawin mo at free lang ito. So, first is i-click mo yung link na sa comment section, naka-pin, okay? Tapos, pag-click mo dyan, i-download mo yung app, mag-register ka, at saka maglakad ka na. And the best part dito guys is pwede siya sa iOS. So, if naka-Apple ka, pwede talaga. Or Android phone. So, ano ba yung ibang benefit sa paggamit ng app na to? So guys, meron akong challenge actually, 30-day challenge na paglalakad. Makikita mo yan sa TikTok ko. Doon ko nidi-discuss, okay, yung mga benefits man, okay? Pero right now, yung benefits makukuha mo dito is nagiging healthy ka kasi napupush ka maglakad araw-araw. At saka makapag-build ka ng community which is pwede mo ma-share sa mga friends of friends mo para sabay kayo maglakad or mag-jogging. Now, tips para makumita ka dito. First is dapat gawin mo itong habit. So, if papunta ka lang ng store, kapag malapit siya, why not instead of mag-try ka, maglakad ka. Second is yung daily bonus. So, i-check mo sa app mismo kasi dyan meron ka makikita na daily bonus na pwedeng mo makuha. Next naman is invite friends. Kasi kapag nag-invite ka ng friends is meron kang extra reward na makukuha. Lastly is consistency. Kasi kapag maraming steps ka makuha, syempre, mas makakuha ka pa rin ng maraming rewards. Pero real talk lang guys ha, hindi ka yayaman dito sa Sweatcoin. So hindi ito get rich quick app. More on ito sa pang extra income lang talaga. So kung nagustuhan mo tong video na to, i-share mo sa ibang friends mo para makapag-umpisa na din sila at maging healthy at saka kumita sila ng pera sa paglalakad. So kung meron ka pang mga katanungan, just comment below para masagot po natin. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing